Halina at samahan kaming tuklasin kung ano nga ba ang kwento sa likod ng kasaysayan ng Barangay Morente sa bayan ng Bongabong na matatagpuan sa lalawigan ng Oriental Mindoro. Sa silangang bahagi ng Mindoro, sa bayan ng Bongabong, matatagpuan ang isang tahimik ngunit makasaysayang barangay, ang Barangay ng Morente. Lingid sa kaalaman ng nakararami, ang kinatatayuang lugar nito ay may malalim na pinagmulan. Isang kasaysayang hinubog ng sakripisyo, pagkakaisa at pagpupunyagi ng mga unang taong nanirahan dito.
Noong unang panahon, ang Barangay Morente ay isang malawak na kagubatan. Iilan lamang ang taong naninirahan, mga mangangahoy at katutubong namumuhay sa payak na paraan. Ngunit taong nineteen forty-nine, isang pangyayaring magbabago sa kapalaran ng lugar ang naganap. Itinayo ang Asiatic Sawmill, labing-anim na kilometro mula sa bayan, at kasabay nito ay binuksan ang kalsadang magdurugtong sa bayan ng Bongabong. Dito nagsimulang dumami ang tao, dito din nagsimula ang pag-unlad.
Taong nineteen fifty-two, sa pamumuno ni Mayor Rosendo Umali, sinimulan ang pagtayo ng National Road papuntang Soy Mill. Ang barangay ay pinangalan kay Gobernador Conrado Morente, na noon ay gobernador ng Mindoro. Sa kanyang pamumuno, unting-unting nabuo ang pundasyon ng bagong pamayanan.
Taong nineteen fifty-six, idinaraos ang kauna-unahang eleksyon. Si Joaquin Colibao ang nahalal bilang Teniente del Barrio sa ilalim ng pamumuno ni Eduardo Bunay. Naitayo ang unang paaralan sa tulong ni Thomas Hick, manager ng sawmill. Sa paglipas ng mga taon, ilang lider na rin ang humawak ng posisyon: Gregorio Ong, Blas Pavilla at Pascual Magracia. Sa bawat panahon, may hamon ng pag-asa.
Naitatag ang mga sitio Bintulagan, Sibyungin, Nawa, Batangan, Plastic, Tiangge. Kasabay nito ang mga proyekto gaya ng water tank, school site, basketball court, at mga entablado sa iba't ibang sitio.
Sa pamumuno ni Salvador Boy Gaat mula nineteen ninety-four, mas naging aktibo ang pamahalaang barangay. Naitayo ang barangay hall, mga silid-aralan sa L I U C P project, concreted roads, open canals, water system at evacuation center. Kasama ang buong sangguniang barangay, pinayaman nila ang Morente hindi lamang sa infrastruktura kundi sa pagkakaisa. Noong dekada otsenta, sa ilalim ni Kapitan Tomas Moredo, higit pang lumago ang barangay. Naitayo ang Morente National High School waiting shed at multipurpose building.
Sa kasalukuyang henerasyon, dumaan pa sa maraming pagbabago ang Barangay Morente. Taong twenty twenty, namayapa si Kapitan Fulgencio at si Ruchi Pelonio ang humalili. Sa kanyang pamumuno, naipagawa ang second floor ng Barangay Hall, naipaayos ang mga kalsada at nabigyang ilaw ng solar street lights ang buong barangay. At noong Oktubre twenty twenty-three, muling pumili ang bayan ng bagong liderato. Si Kapitan Edgar F. Gabayno ang kasalukuyang pinuno. Ipinagpapatuloy niya ang mga proyektong magdadala ng mas maliwanag na bukas para sa mga taga-Morente. Ang Barangay Morente ay higit pa sa isang lugar, isa itong simbolo ng pagbabago, isang paalala na kahit sa pinakaliblib na sulok ng ating bayan, may kasaysayang dapat kilalanin, ipagmalaki at ipamana.